Yan mga kabasic, oh, nakakita na ba kayo ng pinakamalaking lutuan na yan? Pinakamalaking kawa sa talambuhay ko na nakita ko. Diyan lang yan kila Insan ni Nobody, dyan sa may Bangladesh. Tamo, drum-drum yan, oh. Oh, tinitimba-timba lang nila yung ulam, eh, oh. Ganyan karami taong papakainin nila. Mga kabasic. Eh, panggatong, oh. Oh. Eh, no, puno na, oh. Puno na pinanggagatong sa sobrang laki ng lutuan, oh. Hmm? Ilang hose na ng bumbero yung tubig na nilalagay. Diyos ko po. Sako-sako din yung ano nila. Patatas. Walang balat-balat yan. Puro hiwa na lang yan. Mga kabasic. Hmm. Ganyan tulong-tulong sila. Bayanihan sila. Oh. Walang balat-balat yan. Tapos babalik sa sako. Hiniwa-hiwa lang yan. Oh. Pinapala na. Sa sobrang dami ng ano. Pinapala na nila sa sobrang dami. Ano, ano yan? Ah, ano yan? Ah, repolyo. Yan, hiniwa-hiwang repolyo. Pinapala nila sa sobrang dami. Sa sobrang dami din ng kakain, oh. Yan, oh. Yan, oh, lulutuin na nila, oh. Hmm. Kaya kita nyo yan, mga kabisi, oh, gaano kadami binubuhos nila dyan. Dami, oh. Oh. Nakita nyo yung gaano kalaking haluan ng ano, sandok ang nilagay, oh. Oh. Tatlo ang humahalo. Grabe naman yan. Ayun. Ano tawag dyan? Squash. Yan, oh, wala nang balat-balat yan. Hiwa lang hiwa yan. Para mabilisan. Sa sobrang dami kasi, oh, pinapala na. Pala-pala labanan. Grabe yan, mga kabasic, oh. Ayun. Hinugasan yung squash. Ayun, oh. Luya. Luya. Ayun, oh. Binabayo na yung luya, pampalasa. Green siya, timba-timbang luya yan. Ito, ayun, oh. Yun yung squash, oh. Hahaluin na yan. Ayan, buhos na. Buhos na mga insan ni, ano, Mister Nobody. Mister Nobody yan, mga insan mo yan. Sobrang gagaling yan magluto, oh. Oh. Asin, parang, parang binubuhusan lang ng pataba, oh. Eh, napakalaki lutuan naman kasi talaga niyan, mga kabasic, oh. Oh. Patatas yung hinagis niya. Kita nyo kung gaano kalaki. Ayan, oh. Pechay, repolyo, pechay. Halo-halo, patatas. Oh. Halo-halo na yan. Mm. Hagis na, mga kabasic. Hagis lang. Oh. Insan mo yan, oh. Mister Nobody yan ang insan mo. Ang gagaling, oh. Oh. Mm. Grabe, bayanihan nila dyan, oh. Langgap, langgap. Ilang tonelada kaya yan, oh? Oh, tatlo naghahalo, oh. Napakalaki yan, oh. Masala. Masala ba yan? Oo. Oh, mga pampalasa yan. Tatlong tao naghahalo. Diyos ko po, gaano kalaki kami sa isang lutuan. Oy, ilang kawa pala yan, oh.
Oh. Nagay ng pataba. Para, ay, nagay ng papataba, oh. Para maging the best ang lasa niyan, the best. Hmm. Ano? Oh. Kaya na, luto na. Luto na, hahanguin na nila, oh. Nilagay na sa drum. Hmm, di ba? Ilalagay natin sa drum yan, mga kabisi, kasi sa sobrang dami ng kakain, para mag siguradong kakain sa kanila yan, drum-drum yan. Ilan, ilan drum kaya aabutin yan? Ayun, oh, bubuhatin na, oh. Oh. Yung rice, rice naman, rice, kanin naman. Napakadami din kanin na luluto yan, oh. Napakadaming tao niya na papakainin nila, oh. Kain na. Kain na. Oh. Ya, takal-takal pala kuya, sobrang dami naman yan. Pamigay mo na lahat, bigyan mo na.